Bibi, banda dyan yung ano ko, yung dyan oh, salamin.
Ah, salamin? Mura lang?
Dati nung nagpasalamin ako doon.
Ay, di ba sa ano mo yan pinaano?
Hindi, iba yun. Yung red ko, dyan ko yun.
Ah.
Pero yung iba, doon sa central ko ginawa.
Nagpa... Nagpasalamin ako, one three.
Dito po kami sa Letong. Iba na naman po ang display nila. Puro mga balon-balon.
Di ba nung Chinese New Year, ganito din?
Iba, iba be.
Ay, iba?
Oo, iba na. Mga bulaklak, di ba ng Chinese New Year? Ay, meron pa hanggang ngayon.
Ito, oh.
Parang hindi ko napansin, be. Hindi ko na tinitingnan ano, basta.
Ilang, <laughs> ilang beses tayo, Jessa, dito nag-ano?
<laughs>
Ganun pa rin, oh, ang heart.
Oo nga, doon na tayo lalabas sa banda doon sa isang ano.
Alam mo, gusto ni Jessa pupunta ulit doon sa may ano, oh. Yung sa may inakyatan natin.
Diyan tayo lumusot, be.
Di ba umakyat tayo doon noon?
Ay, gusto niya, oo, gusto niya pumunta doon. Sabi ko, nakaakyat na ako doon sa elevator na fifty-nine floor.
fifty-nine ba yon?
Ah, oh, di ba? fifty-nine?
Sabi niya nga sa akin, Ate Bel, gusto ko pumunta.
Pupunta niya daw doon.
Oo, nakapunta na kami ng mama mo.
<laughs> Yung bata, ayaw niya malanta yung isang bulaklak niya o nilagay niya sa garapon. Ayun doon sa mineral water yung oh, flower niya.
Ah,
Dito. Dito ba yun? Dito ba yung ano ko?
baka sa kabila.
Doon pa.
Kasi may ano din doon.
Sa likod ng K F C, B.
Doon.
three four fifty, B. Oh, hulingan, mga pang-baby. Ay, di may matitingnan ako, be.
都全部都係㗎啦，one size 㗎啦。
Bibi, oh. Gusto ko malaki. Maliit lang ba? Para dun sa ano natin. Masikip kasi. Maliit siya. Di ba? Ay, anong size niya, be? Lar?
都冇分男女㗎啦，呢啲求其咁撈落去，全部都係十至十二
three four fifty.
Oo.
啦，
Gusto ko malaki. Parang maliit kasi, ano.
短啲 咯，短細啲咯。
Anong size niya? Mura lang po, oh. three four fifty, twenty ang isa. Ay, bibi, ito, oh. Be, mas medyo malaki, maganda cotton din, oh. Oh, sige, three four fifty. Inner.
都係十至十
Ay, dito, be, oh, medyo malaki. Dito, be, bibili ako ng isa.
二咯，你
Isa pong ano. White lang ba pwede doon?
Oh, ang ganda, bi, oh.
Oh my God.
one size 㗎啦。
Pag magsuot ako niyan, baka ako niyan mag-ano.
Pag sixty ko siguro maganito.
Mm. Pag sixty niya daw. Pag sixty na daw siya, saka magsusuot siya ng ano.
係咯係咯，根本嚟都係當底衫嚟㗎啦。
Pag window shopping po muna kami. Okay? Kasi tatlo singkwenta. Bye.